Magandang araw mga ka-channel. Ngayon po ay galing tayo sa palengke at bumili ako ng tuna. Nagki-crave po kasi ako sa kinilaw at ang napili ko ay itong tuna. Masarap din po pala itong kilawin mga ka-channel. Pero bago tayo magpatuloy mga ka-channel, welcome po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta dito sa YouTube at saka dito sa Facebook. Bali 15,000 subscribers na tayo sa YouTube at saka 18,000 followers na tayo dito sa Facebook. Maraming maraming salamat po mga ka-channel sa suporta. So dito po mga ka-channel, pagkatapos ko hati-hatiin sa maliliit yung tuna, ay nilagyan ko na siya ng suka. Bale dito natin siya ibababad mga ka-channel habang tayo ay maghihiwa ng ating mga rekado. So ang una kong hiniwa dito mga ka-channel ay sibuyas. Bale dalawang sibuyas pala yung ginamit ko dito mga ka-channel, kasi mas masarap pag mas maraming sibuyas. Tapos pagka maliliit yung hiwa. So ang sinunod ko mga ka-channel ay itong pipino. Masarap din to mga ka-channel yung pagka nilagay natin ng pipino dahil ito po ay pampaiba ng lasa. Pagka nauumay na po, pwede yung pipino. Tapos naghiwa na rin ako ng kamatis dito pang sahog natin. Naghiwa din pala ako dito ng dahon ng sibuyas. Masarap din to pang sahog mga ka-channel. Tapos dito binalikan ko na yung ating nakababad sa suka na tuna. So hinugasan ko na ulit mga ka-channel. So pagkatapos ko siyang hugasan mga ka-channel, nilagay ko na yung lahat ng rekadong hiniwa natin. So pinagsabay-sabay ko na sila mga ka-channel. So yan po yung ating kinilaw na tuna. So nilagyan ko na rin siya ng mga rekado. Una naglagay ako ng mayonnaise, tapos itong Magic Sarap, tapos pamintang pino. So tatlong pamintang pino po yung ginamit ko dito. Tapos nung nalagay ko na lahat ng mga pampalasa natin mga ka-channel ay hinalo-halo ko na. So nung nahalo-halo ko na siya mga ka-channel, ito na po yung itsura ng ating kinilaw. So nakakatakam mga ka-channel. At dito nga sa point na to, tinikman ko na kung anong lasa ng ating kinilaw. So ayun, pasado siya mga ka-channel, masarap. So from that mga ka-channel, nagsandok na rin ako at tayo ay kakain na. So yun po yung ating kinilaw. Ayan po ang kanyang naging itsura. Medyo naparami yung mayonnaise natin mga ka-channel, pero pwede na yan, talo-talo na yan mga ka-channel, masarap din naman yan. So ayun, bago kami kumain, naglagay na rin ako ng coke dito, dalawang baso. Isa sa akin at saka isa sa asawa ko. Pero yung akin, ininom lang din ng anak ko. So ayan mga ka-channel, ready na tayo kumain. So kain tayo mga ka-channel, tuna ang ulam.
Nandito din pala yung anak ko mga ka-channel at saka yung asawa ko. Bale tatlo kaming kumakain.
Sabi, masarap.
Tapos tinanong ko na rin yung asawa ko kung pasado. So ayun, pasado daw. So ito mga ka-channel, naubos ko na yung isang platong sinandok natin. Ang sarap talaga mga ka-channel ang ganitong luto ng kinilaw. Actually mga ka-channel, favorite ko to. Nung nasa Quiapo ako, lagi akong nabili dito. Doon sa may mga Musliman banda, mahilig kasi sila magkilaw doon ng ganito. So ayun mga ka-channel, paubos na yung ating kanin. So taob yung isang plato. Bago pala matapos yung video natin ngayon mga ka-channel, kung umabot ka hanggang dito sa parte ng video na to, paiwan naman ako ng comment at saka like dyan mga ka-channel. Kung mapapanood mo to sa aking Facebook page, pa-comment na lang at saka pa-like na lang mga ka-channel. At pa-comment na lang din po kung taga saan kayo para alam natin kung hanggang saan nakakarating yung ating mga video. So ayan po mga ka-channel, tapos na tayo at iinom na ako ng Coke. Ang sarap pala rin kumain mga ka-channel, pagkatapos mo kumain ay sasabayan mo ng Coke. So hanggang dito na lang yung video natin ngayon mga ka-channel. Maraming salamat po sa panonood. God bless.